So yan guys, oh. Damo kinakain. No? Kung taga Saudi ka, alam mo yung kung anong tawag dyan. O comment below yung mga taga Saudi kung anong tawag. <laughs> Kung anong tawag dyan sa gulay na yan. Oh, di ba? Hmm. Ang makahula, may premium five real, S T C Pay. <laughs> Uh, comment down below. Hmm, paki-comment lang yung pa, pa, paunahan, may five real sa S T C Pay. Send natin sa S T C Pay. So, ah, let's go. five real, S T C Pay. Comment down below. Hmm, kung makahula, comment down below. And then paki-P M ang inyong mobile number at send natin ang five real sa S T C Pay. Ito na yan. Let's go! Ang tawag dyan ay alpaha.
Ang tawag dito? Ay, shoot.
Hmm.
Tawag dito?
So, sibuyas dito guys, oh, kinakain parang mansanas.
Sibuyas.
Kainin mo kayo, Walls. Oh, sarap! Tamis! Manamis-tamis yan. Kala niyo ba? Sibuyas dito manamis-tamis.
Hindi tulad ng ano sa amin.
Kakain na kami. Ang sibuyas dito kinakain. Okay, let's go.
Let's eat.
Kain tayo guys, oh. Diba? Let's go. Sarap yan. Kain tayo. Sibuyas, kinakain. Sauce. Tapos, ito. Jerjer.
Soft drinks.
Init.
Nabusog na ako ng soft drinks.
Mm. Kaya mga butog. Sibuyas. Mm. Hindi ako nang matuon ng sili. Nadala ako nung nakaraan ng anghang. Mm.
Burger. Sili.
Lemon.
Sili. Kinakain ng sili dito. Hindi maanghang.
Di nga. <laughs>
Pakita mo.
Makakahula nito, mga taga Saudi, alam niyo to. May five real. Sarap dito ah, kaya ito. Let's go.